Ano yun? Ito tayo. Ano mo na yun?
Eh, ayaw na bigyan ano.
Ayaw ni Mister. Ay, ayaw, ayaw ni Mister.
Ay, Papa daw talaga iso. Papa.
Ikaw, hinihingi ka niya man, hinihingi ka.
Nakita ka eh, sabi Papa. Diba? Wala, tatay ka na niyan.
Si Diana din, hinihingi niya.
Yan ang tawag niya sa'yo, Papa. Papa.
Okay lang, magpapatita lang ako.
Nung nagpa-check up nga kami sa surgery, gusto ko pumasok sa bus ah. Ayoko ng first floor.
<laughs> Kapag ka manang pag ano naman, hindi po, dito po ako.
Parang parang nagsisi ako nag-check ako nun eh. Kaya sabi ko nga sa ano, magpunta kami ah, magpunta kami.
Iyang-iya ko. Buwang.
Kasi yun sa seven-Eleven.
Tawag-tawag lang po ako naiiyak.
Ganyan.
Ah, no, no, no.
Siyempre, pagka may hawak ka ng bata, mapapamana.
Tawag mo, Papa.
O kaya, inumin na muna kape.
Sino yan? Chay Chay? Hi, Chay Chay. Hi, Chay Chay. Bye-bye kay Daddy. Bye-bye, Daddy. Bye-bye.
Sipon niya, be. May sipon Yan.
Subukan mo yung kamay mo.
Ano pa yung mas? Mas.
Ikutin yan.
Alin, mas! Mas na itim, bigyan mo nga!
Grabe ka naman. Matanggal yung braso.
Mas itim?
Oh, isa lang.
Baunin mo na lang itong hita, oh.
Ay, wala na.
<laughs> Ayaw mo itong hita. Mas malambot.
Nandun yung itim eh. O, kunin mo nga, ba't nandun sa ibabaw?
Lambot-lambot ang hita niya, no?
Full face yan eh.
Ay, Ben, ano ba wala kang ano, sabon panlaba?
Wala kang kalahati. Hindi ko alam ba't nandiyan dyan yan.
Di ba kasi pinanglinis sa C R yung sabon?
Sabon pa.
Isa, panlaba.
Oo, wala siya sa ano na. Wala pa akong sahod.
Um, sa next <laughs> Wala, unti na lang sabon na natira doon sa C R eh.
Wala naman siya. Laki-laki.
Wala, pinanganga, wala akong hugas ng sa C R, ay ng linis eh.
Oh, hindi naman nag-aano parang hindi mo sinalinisan na din.
Ako na tingnan.
Yung nilinisan ni I C yun.
Sabi ka na.
Wala na.
Ginagamit ko kasi yun kay I C.
Zonrox na lang natira.
Pero baka ano, parang meron pa doon nakatayo.
Yun na nga yung ginamit ko, unti na lang yun.
Ayaw.
Tayo mo na lang, kaya magkabila.
Bakit? Kaya pa ba?
Hindi, sila kasi baka, baka mag...
Ako may labahan.
Laba. Mag-deliver.
Malabo kasi yung cellphone.
Ano pala ng B F C ano?
Alam mo na mabait ako. Oo.
Kaya ano ba? Kita ano?
Huwag mo lang pakita kay mama nito.
Sabi ng
Siyempre magalit ka.
Oo. Nag-retire na pala siya.
Ay, oo nga, sabi nga.
Sino?
Diba?
Sino?
Diba?
Pag nag-retire siya, wala na yung pake ko.
Kasi daw parang manager engineer
Pag nag-retire yun, million makukuha no, kala mo.
Sa ombudsman.
Yo, what's up mga kasibat? Ito, ah, every morning, ganito ginagawa ni CHIE BAT T V. Hinatid ko yung bilas ko sa Shangri-La Plaza dito sa may Shaw Boulevard. Alright. Kasi nahihirapan siya sumakay ng bus, kaya lagi ko siya hinahatid sa may Shangri-La. Wala na, hindi siya kasi sanay sumakay sa ibang motor. Hindi siya nagbo-booking ng Grab, hindi siya nagbo-booking ng Angkas, Joyride. Ako lang talaga sinasakyan niya. Kasi nasanay na siyang lagi siyang umaangkas sa akin. Ayun, ah, iniiwas ko siya sa traffic. Dumadaan ako sa may Green Hills, hindi ako dumadaan sa EDSA kasi alam niya naman every morning sobrang traffic sa EDSA. Kaya ito, lagi siyang, ah, hindi nalilate pumasok sa kanyang, ah, pinapasukan. Oo nga pala, B P I teller pala ang aking bilas. Ayan, nandito na kami, ganun lang kabilis. Nandito na kami sa Shangri-La. Ayan. Every morning yan, kung mapapansin nyo, laging dumadaan dyan si CHIE BAT T V. Alright. Ayun, syempre, ah, babalik na ulit tayo sa New York. Doon tayo nakapila para kumuha ng mga pasahero. Alright.
Yun, tago ko na yung binayad ng aking bilas. Siyempre, kailangan natin kumita kahit papano. Ayan, panggasolina yan. Panggasolina ko para maka, marami tayong pasahero makuha. Oo nga pala, ang ganda ng riding jersey ko, diba? Yan ang Sublimated riding jersey. Alright. Napakasulit, napakaganda, napakaraming uh, design. five hundred pesos lang yan. Order na kayo. Alright, pabalik na ako ng Cubao niyan mga kasibat. Kung sino man yung mga nakapalo sa atin, ayan, baka merong uh, followers tayo dyan sa Shangri-La. Abangan-abangan mo ako dyan every morning. Alright, maraming maraming salamat sa inyo mga kasibat. Please like, share, and comment, subscribe. Chibat T V, Sublimated. Ambassador na pala ako. Sheesh!